Ang Lola Kong Mangkukulam versus Aswang. Hindi lahat ng matanda ay mahina, lalo na kung dugo ng kulam ang dumadaloy sa kanilang ugat. Simula ng alamat, si Lucia, isang tahimik na lola sa baryo ng Bagong Silang, ay kilala bilang herb lady lang sa palengke. Mabait, matulungin, tahimik, pero may malalim na lihim. Sa loob ng kanyang bahay, nakatago ang mga anti-gang anting-anting, orasyon, at mga black candles na ginagamit lang tuwing may banta ang kadiliman. Pagdating ng dilim, isang gabi ng kabilugan ng buwan, may sunod-sunod na nawawala sa kanilang baryo, mga hayop, tapos bata, at sunod ay isang buntis. Walang makasagot sa mga nangyayari, pero si Lola Lucia ay nangangalumata. Parang nararamdaman niya na babalik ang isang dating kalaban. Ang labanan. Lumabas ang katotohanan, isang pangkat ng aswang ang bumalik sa baryo. Isa sa kanila, si Sabel, ay dating kaaway ni Lola Lucia noong kabataan nila. Pinatay ni Lola Lucia ang kapatid ni Sabel gamit ang kulam noon, at ngayon, babalikan siya. Ngunit hindi natakot si Lola Lucia. Akala niyong matanda na ako. Hindi ako basta-bastang lola. Ang ritual. Isinara ni Lola Lucia ang buong bahay gamit ang orasyon. Inilabas ang itim na alkitran, abo ng uwak, at buntot ng ahas. Nagkulam. Tumawag ng espiritu ng kanyang mga ninuno. Habang ang mga aswang ay dumadapo na sa bubong. Humiyaw ang hangin. Lumutang si Lola Lucia sa ere, dilat ang mga mata, at ang kanyang balat ay nagbabaga ng kulay itim at pula. Ang huling laban. Nagkaharap sila ni Sabel sa gitna ng masukal na kagubatan. Aswang laban sa mangkukulam. Nagpalitan sila ng sumpa, ng tuka, ng apoy, ng anino. At sa huli, isinumpa ni Lola Lucia ang puso ni Sabel para magliyab habang buhay. Pagkatapos ng laban, tahimik ulit ang baryo. Ngunit sa likod ng kanyang bahay, nagsunog si Lola Lucia ng papel at bulong sa hangin.
Isa pa lang yun, marami pa kayong babalik. Handang-handa na ako.